Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang umangat na sa top two si Luka Doncic sa M V P rankings. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang pumabor pa rin nga daw sa Los Angeles Lakers ang standings ng Western Conference ngayong araw. Sa kalalabas pa lang nga mga katrops, na latest M V P race ng N B A ay bigla na nga ditong umangat si Luka Doncic ng Dallas Mavericks sa pangalawang pwesto kung saan tuluyan na nga niya ditong naungusan ng superstar ng Oklahoma City Thunder na si Shai Gilgeous-Alexander na kasalukuyan rin namang nag-struggle sa kanilang nakalipas na laro. Pero hindi rin naman nga daw ito nakakabigla kay Luka Doncic since isa rin naman nga ito sa mga rason bakit nagsunod-sunod ang panalo ng Dallas Mavericks sa kanilang mga nakalipas na laro sa pagkakaroon nila ng six game winning streak at nine wins at one loss na record kung saan nag-average nga siya dito ng twenty-nine point eight points, ten assists, nine point eight rebounds, at one point seven steals sa kanilang huling sampung laro. Bukod rin nga dyan ay siya rin naman nga ang league leader pagdating sa pagtatala ng puntos sa kanyang average na thirty-three point eight points, at pangatlo naman pagdating sa rebounding sa pagkuha niya ng nine point eight rebound per game ngayong season. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang pumabor pa rin nga daw sa Los Angeles Lakers ang standings ng Western Conference ngayong araw. Katulad nga mga katrops, nang sinabi ko sa inyo may pagkakataon na nga sana ang Lakers na makaangat sa standings ng Western Conference ngunit dahil sa kanilang pagkatalo sa kanilang last game laban sa Indiana Pacers ay naudlot na naman nga ito. Pero sa kabila nga niyan ay nananatili pa rin naman ng pabor ngayon sa Los Angeles Lakers ang standings. And since nga mga katrops, tatlong games lamang ang naganap ngayong araw sa N B A at hindi rin naman sila konektado sa pag-angat ng Los Angeles Lakers sa Western Conference ay nananatili pero naman nga po ang kanilang kupunan sa ikasyam na pwesto sa standing sa kanilang kasalukuyang record na forty-one wins at thirty-three losses. Bukod rin nga dyan ay nananatili pa rin naman nga sa one point five games ang kalamangan nila sa ika ninth seed na Golden State Warriors at two point five games naman ang kanilang kalamangan sa ika eleventh seed na Houston Rockets. Abot kamay pa rin naman nga po ng Los Angeles Lakers ngayon ang ikawalo sa West na Sacramento Kings since one point five games lamang nga ang kalamangan sa kanila nito.
Maliban rin nga dyan, ay dalawang games lamang nga ang kalamangan sa kanila ng ika seventh seed na Phoenix Suns at three point five games naman ang kalamangan sa kanila ng ika-top six na Dallas Mavericks. Ibig sabihin, malinaw na nga na may tsansa pa rin ang Los Angeles Lakers na makaangat hanggang sa ika seventh seed sa standings ng Western Conference bago pa man magtapos ang regular season sa darating na April fifteen since meron pa rin naman nga silang sapat na laro sa mga susunod na linggo.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.